So yun mga idol, welcome back ulit. So dahil hindi tayo nakakuha dun sa baba mga idol ano, kunin na lang natin yung isa dun sa yung isang naiwan dun sa ano mga idol ano, dun sa taas ng tugop mga idol. Yun na lang ang kukunin natin ngayong araw mga idol ano. Sayang din kasi yung araw mga idol ano. Yan, yan naman si Bok mga idol. So yun mga idol, samahan nyo naman kami dun sa isang colony. So yun mga idol, pangalawang pag-akyat ngayong araw mga idol ano. So kita-kits sa taas mga idol, i-update na lang namin kayo pag nasa taas na kami. So yun mga idol ano, ingat ingat tayo mga idol. Yan nga pala mga idol ang ano natin no, kukunin natin. Yan yung, yan na ang panghuli nating, yan ang panghuli nating colony dito sa kahoy na to mga idol ano. The last but not the least mga idol ano. Yan pala mga idol kataas ang inakyat natin oh. Yan mga idol. Hindi ka na buyo. Videoan mo ako. Kaya lang mga idol, mukhang mahihirapan tayo dito. Mukhang mahihirapan tayo sa isang to mga idol ano. So yun mga idol, pahawakan ko muna kay Bok ang camera tapos kunin na natin to para matapos na mga idol ano. Baka kunin pa ng iba mga idol. Yun mga idol, umulan. Inabutan tayo mga idol ng ulan. Yun mga idol si Bok. Luway-luway dyan. Ulog ka. Diyan daw siya dadaan mga idol pababa kasi naiwan yung ano mga idol. <laughs> Yung sako. Naiwan sa baba mga idol.
Umulan mga idol oh. Nabutan tayo ng ulan mga idol. Tapos naiwan pa yung sako mga idol. Nandun sa baba si Bok mga idol. Yan na. Yan mga idol. Nabutan tayo ng ulan mga idol sa taas. Kaya hindi na natin na videoan yung pagkuha natin mismo mga idol ano. Dito na lang natin sa baba. Binidyoan kasi inulan tayo sa taas. Tapos inano tayo mga idol. Ang dami ng mga idol oh. Pinagpuputak tayo ng mga lukot mga idol oh. Ang dami, galit na galit na mga idol. Tara mga idol, uwi na tayo mga idol. Naiwan nga mga idol sa taas yung ano, yung tripod natin, naiwan sa taas mga idol ano. Balik, kukunin ko na lang yun mga, baka mamaya mga idol ano. So tara mga idol, uwi na tayo sa doon kina ating mga idol ano. Tara. So yun mga idol, maraming maraming salamat sa panonood sa ating mga adventure ano. Maraming maraming salamat sa mga nakapag-subscribe na. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki pakipindot naman ang subscribe button mga idol ano. Bilang suporta sa ating munting channel mga idol ano. Paki-hit na rin ang notification bell, tapos ang like and share na rin mga idol ano. Para para sa pag-grow ng ating munting channel mga idol ano. Maraming maraming salamat mga idol sa suporta nyo. At ingat tayong ingat tayong lahat mga idol. Kita-kits sa uh, susunod nating mga video mga idol ano.